Makakaranas ba ang Pilipinas ngayong taon ng isa pang super typhoon na kasing lakas ni Yolanda? Isang mapangwasak na lindol tulad ng The Big One? O isang malakas na volcanic eruption na may kakayahang gambalain ang temperatura ng buong mundo? Dahil nga sa geographical location ng bansa, ang mga senaryong ito ay malabong hindi mangyari. Sa katunayan, sa daan-daang mga bansa, ang Pilipinas ay nag-rank bilang pinaka-vulnerable na bansa sa mundo. Ito ay ayon sa kamakailang survey ng World Risk Index. Ngunit, bago natin talakayin ang mga nagbabadyang kalamidad na maaaring makaapekto sa bansa ngayong taon, tingnan muna natin ng mas mabuti kung paano itinakda ng geography ng bansa ang kapalaran nito. Pero bago po natin simulan ang talakayan na ito, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Ang Pilipinas, isang arkipelago ng nakamamanghang kagandahan, ay minarkahan din ng mapanganib na posisyon nito sa kaibuturan ng Pacific Ring of Fire, isang volatile region na kilalang kilala dahil sa walang tigil na volcanic activity at matinding lagay ng panahon. Ang rehiyong ito, na kilala rin bilang Circum-Pacific Belt, ay may lawak na halos forty thousand kilometers at ang bansa ay nakapwesto mismo sa loob nito, sa crosshair ng pinakakakilakilabot na puwersa ng kalikasan. Napapalibutan ng malalawak na kontinente at malalalim na mga ocean trench, ang Ring of Fire ay angkop na pangalan para sa volatile o pabago-bagong nature nito. Ang rehiyong ito ang lumilikha ng karamihan sa mga lindol sa mundo, kabilang ang ilan sa pinakamalakas na naitala sa kasaysayan. Bilang patunay kung gaano kapanganib ang rehiyong ito, tahanan ito ng humigit kumulang seventy-five percent ng mga aktibong bulkan sa planeta. Ang init na nililikha ng mga bulkang ito ay nagpapainit sa paligid at kapag sinamahan ng tropical na tubig ng Pasipiko, lumilikha ito ng perpektong kondisyon para sa pagbuo ng bagyo. Hangga't nananatiling aktibo ang Pacific Ring of Fire, ang mga bansa sa bahaging ito ng mundo ay patuloy na magiging natural hotspot para sa mga bagyo. Ngayon, talakayin na natin ng mas malalim ang mga potensyal na sakuna na maaaring harapin ng Pilipinas ngayong taon.
Magsimula tayo sa nagbabadyang banta ng isang napakalaking volcanic eruption. Isang kaganapan na sinabi ng mga scientist na maaaring mangyari ngayong taon o sa mga susunod na dekada. Tinataya ng mga eksperto na ang Earth ay may one in six chance na humarap sa ganitong sakuna ngayong siglo. Nagbabala ang mga climate expert na ang isang catastrophic eruption ay maaaring magdala sa mundo sa climate chaos, katulad ng pagsabog ng Mount Tambora ng Indonesia noong eighteen fifteen. Ang makasaysayang pangyayaring iyon ay nagbuga ng kahindik-hindik na twenty-four cubic miles ng mga gas, abo at bato sa atmosphere na nagdulot ng mabilis na pagbaba ng pandaigdigang temperatura at naging sanhi ng malawakang pagkasira ng kapaligiran. Gayunpaman, nagbabala ang mga scientist na kung ang ganitong eruption ay magaganap ngayon, ang mga epekto nito ay maaaring mas mapaminsala pa. Ang matinding reliance ng sangkatauhan sa fossil fuel kasama ng tumitinding epekto ng climate change ay magpapalakas sa pagkawasak na magtutulak sa planeta sa isang walang ulirang krisis. Paano ito konektado sa Pilipinas? Bilang bahagi ng Pacific Ring of Fire, ang lokasyon ng bansa ay naglalagay rito sa malaking panganib at hindi maaaring alisin ng mga scientist ang posibilidad na ang ganitong sakuna ay magaganap sa loob ng mga hangganan nito. Ang nakabinbing panganib ay lalo pang nagiging mas totoo kung aalalahanin natin ang pagsabog ng Mount Pinatubo noong nineteen ninety-one, isang cataclysmic event na nagpakawala ng isa sa pinakamalakas na pagsabog ng bulkan ng twentieth century. Ang epekto nito ay kumalat sa labas ng Pilipinas, binago ang mga pandaigdigang kondisyon, kumitil ng daan-daang buhay at nag-iwan ng hindi malilimutang marka sa kasaysayan ng rehiyon. Fast forward to December twenty twenty-four, ang Mount Kanlaon, isang aktibong bulkan sa gitnang mga lalawigan ng Negros Occidental at Negros Oriental, ay sumabog na nagpakawala ng matataas na ash plume four thousand meters sa kalangitan. Ang pagsabog na ito ay nagdulot ng alarma sa mga scientist. Bagaman ang pinsala mula sa pagsabog na ito ay kaunti lamang, ito ay nagsisilbing isang matinding paalala ng pabago-bagong nature ng dalawampu't apat na aktibong bulkan sa Pilipinas. At may posibilidad na ang susunod na pagsabog ay maaaring maging pinakamatindi at pinakamapaminsala.
Next up ay ang paparating na La Nina phenomenon sa unang bahagi ng taong ito. Bakit nga ba recipe ng disaster ang phenomenon ito? Ang El Nino at La Nina, ang dalawang magkasalungat na yugto ng El Nino Southern Oscillation o ENSO Cycle ay hindi na bago sa atin. Sa loob ng libo-libong taon, ang mga makapangyarihang puwersang ito ay humubog sa mga pattern ng pandaigdigang panahon. Kapansin-pansin, iminumungkahi pa ng ilang mananaliksik na ang ENSO ay may ginampanang papel sa pagbagsak ng mga sinaunang sibilisasyon. Dahil sa impluwensya ng global warming, ang mga climate phenomenon na ito ay nagdudulot ng matinding pagbabago sa temperatura ng ibabaw ng karagatang Pasipiko na nagaganap kada dalawa hanggang pitong taon. Ang El Nino ay nagdudulot ng matinding init at tagtuyot, samantala ang La Nina naman ay nagdudulot ng walang humpay na pag-ulan. Kapwa may kapangyarihang gambalain ang ecosystem, ekonomiya at mga buhay sa napakalaking sukat. Labis na pinapataas ng La Nina ang posibilidad na tumama ang malalakas at mapanirang bagyo sa Pilipinas. Bagaman ang bansa ay karaniwang dumaranas ng humigit kumulang dalawampung bagyo bawat taon, ang climate phenomenon na ito ay hindi lamang nagdaragdag sa bilang, kundi pinapalakas din nito ang mga bagyo. Ang fenomeno na ito na nagsisilbing supercharger ay nagdadala ng malalakas na hangin, matinding pag-ulan at malalaking storm surge na sumusubok sa tibay ng mga komunidad na madalas ng biktima ng galit ng kalikasan. Hanggat nag-e-exist ang fenomeno na ito, mayroong napakalaking tsansa na muli tayong humarap sa isang super typhoon na kasing destructive ni Typhoon Haiyan, na mas kilala sa Pilipinas bilang Super Typhoon Yolanda. Sino ba naman ang makakalimot sa pinsalang iniwan ni Yolanda noong twenty thirteen? Nagulat ang buong mundo nang salantahin ng isa sa pinakamalakas na bagyo na naitala ang Pilipinas. Ang bagyong ito ay kumitil ng libo-libong buhay at nag-iwan ng hindi kapani-paniwalang bakas ng pagkawasak. Ngunit kahit na walang dumating na isang super typhoon, ang pagbaha dulot ng mga ordinaryong bagyo at tropical depression ay nagdulot na ng malaking pinsala sa Pilipinas. Habang nagbabadya ang La Nina, ang mga urban center tulad ng Maynila at Cebu ay naharap sa tumitinding banta sapagkat karamihan sa kanilang drainage system ay hindi sapat o di naman kaya ay luma na, dahilan para hindi sila maging handa sa matitinding pag-ulan. Ang halatang kakulangan na ito sa infrastruktura ay nagpapataas ng tsansa para maganap ang mga mapaminsalang baha kahit pa sa mga lugar na dati ay itinuturing na ligtas.
Ang isa pang nagbabadyang banta ay ang The Big One. Ayon sa prediksyon ng mga scientist, ang massive seven point two magnitude earthquake na ito ay maaaring tumama sa kahabaan ng West Valley Fault. Ito ang fault line na dumaraan sa halos buong Metro Manila. Ang potential damage na maidudulot nito ay talaga namang nakakatakot, kung saan tinatayang higit sa apatnapung libong katao ang mamamatay at magiiwan ng malawakang pagkawasak. Gayunpaman, hindi ito isang banta na walang kahalintulad. Ang Pilipinas ay may history na ng malalakas na lindol, kabilang na ang nineteen seventy-six Moro Gulf Earthquake na nagtala ng eight point zero magnitude at kumitil ng humigit kumulang eight thousand na buhay. At ang nineteen ninety Luzon Earthquake, isang seven point eight magnitude earthquake na nagresulta sa pagkamatay ng two thousand four hundred twelve katao. Ang mga kaganapang ito ay nagsisilbing malagim na paalala ng vulnerability ng Pilipinas sa mga seismic activity tulad ng lindol. Nagbabala ang mga eksperto na ang West Valley Fault na natutulog sa loob ng three hundred fifty-six years ay overdue na para sa paggalaw. Ang mahabang pagkakatulog na ito ay nagdulot ng higit pang pangamba sa mga scientist at maging sa mga historian. Walang sino man ang nakakaalam kung kailan magaganap ang The Big One. Gayunpaman, kung sakali mang mangyari ito, hindi lamang mapangwasak na lindol ang idudulot nito, kundi maaari rin itong magdulot ng mapaminsalang tsunami dahil sa ang bansa ay napapalibutan ng malalawak na anyong tubig. Alam naman natin kung gaano kalakas at nakamamatay ang mga tsunami. Ang isa sa mga pinakanakapangingilabot na halimbawa ay naganap noong two thousand four, kung saan isang malakas na lindol malapit sa Sumatra, Indonesia ang nagdulot ng mapaminsalang tsunami na kilala bilang two thousand four Indian Ocean Tsunami. Ang sakunang ito ay kumitil sa buhay ng higit sa two hundred twenty thousand katao at nagdulot ng pagkawasak sa iba't ibang mga bansa. Dahil nga sa hindi kayang hulaan ng kasalukuyang teknolohiya ang mga lindol, nananatili ang isang tanong. Magiging handa ba ang bansa kapag tuluyan ng tumama ang The Big One? Bagaman walang katiyakan na mangyayari ang mga kaganapang ito sa taong ito o sa mga darating na taon, isang katotohanan ang nananatili. Ang pagiging handa ang ating pinakamatibay na kalasag laban sa mga kalamidad.
Gaya nga ng kasabihan, being ready is the best defense. Isa pa, anuman ang mangyari, isang bagay ang sigurado, malalampasan ito ng mga Pilipino. Ang katatagan ay malalim na hinabi sa ating kultura at pagkatao, dahilan para ituring tayo bilang isa sa pinakamatatag na lahi sa mundo. Kahit ilang kalamidad pa ang ating pagdaanan, patuloy tayong lumalaban, nakangiti at puno ng pag-asa. Ito ay refleksyon ng isang espiritung hindi magigiba. Sa Pilipinas kung saan iba't ibang kalamidad ang tumatama, isang kasabihan ang nananatiling totoo. Walang kalamidad ang makakapagpahina sa di natitinag na diwa ng mga Pilipino. Agree ka ba, katropa? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook dot com slash gazebo p h. Maraming salamat sa panonood and see you next time.